Magandang araw mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Muli ako po si Jeffrey at welcome kayo muli dito sa Katarungang Pambarangay Channel kung saan tayo po ay nagbibigay ng linaw at gabay tungkol sa Katarungang Pambarangay. Alam niyo po mga kabarangay, napakadaming mga subscribers natin dito sa channel na ito ang nagtatanong kung papaano daw ba ipinatutupad ng lupon ang settlement agreement o ang arbitration award. Kaya naisip ko po na gawin ang video na ito para matugunan ang mga ganong katanungan. Kaya mga kabarangay, samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video na ito dahil iisa-isahin po natin yung proseso. Ito pong mga tanong na ito kagaya ng kailan pwedeng ipatupad ang kasunduan? Gaano katagal pwedeng ipatupad sa barangay? At anong mga forms o K P forms ang kailangan? Paano mag-issue ng notice of execution? Ito na po. Kailan ipapatupad? Kapag nagkaroon ng kasunduan ang mga partido sa isang barangay hearing o sa pamamagitan ng arbitration, hindi agad-agad ito pwedeng ipatupad. So, kailan ito pwedeng ipatupad? Pagkatapos ng sampung araw mula sa petsa ng kasunduan o yung settlement agreement o sa petsa na natanggap ng mga partido ang arbitration award. Sa loob ng sampung araw, maaaring number one, maghain ng repudiation o pagpapawalang bisa ng settlement. Number two, mag-file ng petition to nullify the arbitration award. Kaya kung walang tumutol sa loob ng panahong ito, ang kasunduan ay final at executory. Dako naman tayo sa panahon ng pagpapatupad sa barangay. Pagkatapos ng sampung araw at naging final na ang kasunduan, maaari na itong ipatupad ng lupon sa loob ng anim na buwan mula sa una, petsa ng kasunduan, pangalawa, mula sa petsa kung kailan naging due and demandable ang obligasyon. Ito po yung halimbawa kung mayroong nakatakdang petsa ng pagbabayad bukod dun sa araw ng kasunduan o yung nagkapirmahan sila sa barangay. Isa pa pong halimbawa, kung ang bayad ay due sa loob ng tatlumpung araw, magsisimula ang anim na buwang countdown pagkatapos ng ikatatlumpung araw. Ngayon po, kung lumampas na ng anim na buwan at hindi pa rin natutupad ang kasunduan, hindi na ito pwedeng ipatupad sa barangay. Kailangan ng dalhin ito sa local court gamit ang settlement agreement or arbitration award bilang ebidensya. Ito ay dadaan na sa rules of court. Halimbawa naman kapag galing ang kaso sa korte. Kasi mga kabarangay, mayroon pong mga kaso na unang isinampa sa korte. Pero ipinabalik ng korte sa barangay para subukang ayusin, baka sakali nga naman na maayos. Ngayon, kapag nagkaroon ng settlement, ang korte na rin ang dapat magpatupad ng kasunduan at hindi ang barangay. Paano naman ang motion for execution? Kung hindi tumupad sa kasunduan ang kabilang panig, ang sino man sa mga partido ay maaaring maghain ng motion for execution sa punong barangay gamit ang K P form number twenty-three. Sa motion na ito, mga kabarangay, ilalahad kung papaano nilabag ang settlement o arbitration award at hihilingin dito sa punong barangay na ipatupad ang kasunduan o yung award. Ito naman mga kabarangay, ang pagdinig para sa motion for execution. Pagkatanggap ng motion, dapat magtakda agad ng pagdinig ang punong barangay sa loob ng limang araw ayon sa petsa na sinang-ayunan ng nag-ahain ng motion. Ngayon, papaano naman ipapatawag yung lumabag sa kasunduan o dun sa award? Notice of hearing ang ibibigay sa kabilang panig gamit naman ang K P form number twenty-four. Kailangang matanggap ito agad para makadalo sa pagdinig. Ngayon, sa mismong hearing nito pong motion, ang punong barangay ay hihikayatin ang voluntaryong pagtupad at aalamin kung ang partido ay kusa ng tutupad sa obligasyon. Eh, papaano naman kung walang voluntaryong pagtupad? Ngayon, paano na kung lumipas ang limang araw mula sa pagdinig at hindi pa rin tumutupad ang kabilang panig? Ano ang mangyayari?
Ang punong barangay dapat agad mag-issue ng Notice of Execution gamit ang K P form number twenty-five. So mga, mga kabarangay, napansin niyo po ba, meron ng tatlong K Ps akong nabanggit, twenty-three, twenty-four, at twenty-five. Mahalaga po ang mga K P forms na ito na magamit para po dito sa Motion for Execution. Eh ano ang nilalaman ng Notice of Execution? Number one, ang nilalaman po nito ay yung eksaktong halaga ng utang kung ito ay may kinalaman sa pera. Pangalawa, mga tuntunin o bagay na dapat gawin ng partido ayon sa kasunduan o sa award. Mahalaga din yung araw kung kailan ito ipapatupad. Mga kabarangay, layunin po nito na ipaalam at ipatupad ang obligasyon ng hindi kusang tumupad. Kung may kinalaman sa pagbabayad ng utang, dapat malinaw ang halaga. Kung may kinalaman sa isang obligasyon, gaya ng pag-alis sa lupa o pagbabalik ng gamit, dapat din na ang mga bagay na ito ay detalyado sa Notice of Execution. Ito mga barangay, paalala lang po ito sa bawat isa. Mga kabarangay, mahalagang malaman natin na ang settlement agreement o yung arbitration award ay may bisa at mga proseso ng pagpapatupad. Kaya meron pong tatlong mahahalagang tandaan dito. May sampung araw na palugit bago ito maging final. Number two, maaaring ipatupad sa barangay sa loob lamang ng anim na buwan. Number three, meron po tayong mga K P forms na dapat gamitin. Uulitin ko, yung mga K P forms po. Una, yung motion for execution. Ito po yung K P form number twenty-three. Pangalawa, yung notice of hearing, K P form number twenty-four. At yung notice of execution, K P form number twenty-five. Huwag po natin kakalimutan yan. Mga kabarangay, gusto ko po muling ulitin na ang Katarungang Pambarangay ay para sa mapayapang pagresolba ng mga sigalot sa komunidad. Huwag po tayong matakot na gamitin ito. Alamin lang po natin ang tamang proseso. Kaya ayan po mga kabarangay, sana po dito sa short video na ito, kayo po ay muling nagkaroon ng natutunan tungkol po sa Katarungang Pambarangay.
Ako po si Jeffrey at sana po doon sa mga naging interested sa video ito, maaari nyo po itong i-like, i-share, at kung hindi pa kayo subscribers ng Katarungang Pambarangay Channel, mainam po na kayo po ay mag-subscribe sa channel na ito at pakipindot na rin po yung notification bell para sa susunod na pagpapalabas po natin ng video, kayo po ay agad mai-inform. Maraming salamat po!